Matapos ang pag-agos ng lahar, problema ngayon ng mga residente malapit sa Bulkang Kanlaon ang ligtas na mapagkukunan ng inuming tubig. Ayon po sa PHIVOLCS, tuloy-tuloy pa rin ang pagbuga ng usok ng bulkan kaya patuloy ang paalalang maging handa sakaling itaas ang Alert Level 3. Ang pinakahuling sitwasyon doon sa pagtutok live ni Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Eileen.
Vicky, ilang mga LGU sa Negros Occidental ang humihingi sa ngayon ng karagdagang tulong. Ito'y matapos maapektuhan ng pagputok ng Mount Kanlaon.
Pero natuwa bala sa sulod oh.
Nagkulay asul ang bukal sa Sitio Gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City, Negros Occidental.
Rio? Ang sa dalom bala oh.
Sa kuhang ito, bandang alas 10 ng umaga kahapon.
To ang drone wala mo nadala?
Ang dahilan, nahaluan ng sulfur o asupre ang tubig matapos pumutok ang Mount Kanlaon noong Lunes. Ang mga taga-barangay Kabagnaan sa bayan ng La Castellana pumipila na para kumuha ng tubig sa Caduhada Spring. Nangangamba na kasi silang kumuha ng tubig sa ilog malapit sa Mount Kanlaon dahil sa pagdaloy ng lahar.
Ini sa una namon nga oso sa babaw gini sa bulkan ya ginakuha namon source namon tubig diri ginaya. Kitungod kinag-irap ang bulkan, gin-stop ni sa.
Sa barangay Biak na Bato na pinakaapektado ng lahar, problema rin ang tubig. Kaya gumagawa na ng paraan ang barangay na makakita ng ibang pwedeng mapagkukunan nito.
Hindi lang anay mag-inom sang ginakuhaan namon nga masami nga ginaimnan sang pumuluyo tungod nga way kami kahibalo kung safe ina nga tubig sa subong.
Nagpapatuloy naman ang paglilinis ng mga residente sa iniwan ng lahar flow sa naturang barangay sa tulong ng mga heavy equipment na ipinadala ng gobyerno. Abiso ng mga otoridad sa mga residente, kapag napahawak sa lahar, agad na maghugas gamit ang tubig. Mahigpit ring tinutukan ng PHIVOLCS ang mga aktibidad ng bulkan.
Medyo heightened pagyapon ng aton nga activity. Ang plume nga ginabuga niya, it reaches up to 1,500 meters gyapon.
Posible naman muling magkaroon ng lahar flow ayon sa PHIVOLCS kung magpapatuloy ang mga pag-ulan sa lugar. Pinag-usapan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga apektadong LGU ang mga hakbang na gagawin sakaling itaas sa Alert Level 3 ang Mount Kanlaon. Ipinasiguro naman ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang tulong lalo na sa mga apektadong residente ng probinsya.
When you say level 3, may ano na massive forced evacuation. No? They cannot also predict if it will have a second eruption.
Umabot naman sa 880 mga residente ang apektado ng pagputok ng bulkan sa Canlaon City, Negros Oriental ang nahatiran ng tulong ng GMA Kapuso Foundation ngayong araw.
Vicky, habang hindi pa bumababa ang high-level activity ng Mount Kanlaon, patuloy na inaabisuhan ng PHIVOLCS ang mga residente na nakatira malapit sa bulkan, mga sapa at ilog na maging alerto. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Eileen Pedreso ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.